Guys, magandang umaga po sa inyong lahat guys. Yan. So meron pa tayong another rehab na naman po. Ayan, galing sa Canlubang Production. Yan guys. Another 2 series. 246, 246. Yan guys. Ito po ay biyaheng Cubao. Yan. Ang linya po nito is biyaheng Cubao. Yan guys. So ngayon nandito rin po siya sa Santa Cruz Terminal guys, sa holding. So ngayon po is kinukondisyon lang nilang maigi yung makina niya. Yan guys. So sa Canlubang po kasi guys, puro body lang po siya, body repair. Yan. Dito po nila papainalize po sa Santa Cruz para ready to biyahe na po siya guys. Kinukondisyon po nila yung mga makina. Ayan. Ayan po guys, yung makina ng Hyundai. Hyundai natin po. Ayan guys, kinukondisyon po nila lahat yan bago po nila i-ready na biyahe po lahat. Yan, chinecheck po nila pati yung mga aircon. Yan. Tapos yung mga ano po niya, lahat ng kasukasuhan po ng makina. Guys, bago po nila ipabiyahe po ng totally. So, ngayon guys, andyan po, pinag-check na rin po nila yung mga fan belt. Yan guys, alright. Tapos yung mga radiator, yan, pinapalitan po nila ng tubig. Tapos yung mga langis po, chine-change oil na nila. Pati yung mga differential, mga gear oil, yan. Mga pangilalim, chinecheck po nilang maigi. Pini-PDI na po nila ng todo po yan guys, bago po nila i-release or ipabiyahe ng tuluyan guys. Sa tagal na rin po talaga nang naka-stock po siya, kailangan po talaga na checkin po lahat para hindi po magkaroon ng anomalya sa daan. Pati po yung tangke niya guys, nililinis na rin po. Yan, para pagdadating, pagkakarga po ng mga diesel, malinis po yung ating para hindi po magkaroon ng aberya. So guys, ayan po yung 246 natin na Hyundai. So silipin din po natin yung loob niya guys. Ayan. Alam naman po natin na lahat po to is bagong ano na po lahat, bagong repair. Ayan, yung mga dating gasgas niya po nung panahon na ng kasagsagan po ng biyahe na natanggal na po uli siya, naibalik na po uli siya sa dati. So guys, yan.
So pasukin po natin yung loob guys. Alright. So ayan po yung harap ng ating Hyundai na 2 series. Yan. 246, 246. Yan. Yan guys, yan po yung harap niya. Halos lahat po ng mga 2 series natin is magkakamukha po. Yan. Hindi na po nila binago ng ano, ng harapan guys. Yan o, kisig oh, bago ang headlight. Yan, signal light. Yan, meron din po siyang park light guys. Yan. Pati po yung mga side mirror niya, yan, dati pa rin po yung design niya. Yan. So guys, pasukin po natin yung loob guys. So ayan po, 49 seater din po siya guys. Yan, ito po yung mga mahaba po naming unit, 49 seater. Yan. Ayan guys, alright. Ayan, mga bago na rin po yung mga stereo niya guys. Ayan. Tapos yung mga signboard, ito guys, bago na rin po siya. Pati TV, yan guys. Alright. Yan po yung ating pangunahin po na pang ano po sa mga pasahero kasi kailangan po talaga na meron po tayong sounds tsaka TV para malibang naman po sila. Yung TV po natin guys, may install na rin po siya na ano, na affordable, affordable, affordable box yan guys, affordable box yan. Hindi na po ano, nakasama na po siya sa TV. Yan, nasa loob na po siya. Yung ating affordable box. Ito na po yung bagong modelo po ng TV po namin ngayon guys. Man, nakasama na po yung affordable box niya sa loob. Yun. Yan guys. Ganda ng TV talaga. Parang bahay, parang nasa bahay lang. So ito po lahat ng mga visor natin guys. Ayan. Palit na rin po ng bago yan. Para sa pag mainit po guys, yan, ibababa po yan kasi halos po mapapasok po yung init po sa loob. Mapasok guys. Ayan po guys. Alright. Mga bago na po yung mga air duct niya talaga lahat. Ito pong kisame na to guys, meron pa po siyang foam sa loob para hindi na po umano po yung ano, init. Hindi po pumasok sa loob yung init guys. Yan, nakita ko po nung ginagawa po sa Canlubang, nilalagyan po nila ng foam sa taas para yung ano po, init ma-absorb, hindi po pumasok sa loob. Yan guys, gaganda na ng ano, ng upuan ng ano, ng driver seat. Yan.
Ayan po guys, yung dashboard niya halos bago na rin po lahat. Palit na rin po lahat yung dashboard. Ayan guys, alright. So, ayan po guys, halos pamarehas lang po siya ng 258. Yung mga 2 series po natin guys. Ayan, sila po yung mga magkakamukha po na unit natin, mga 2 series. Ayan, tulad po yan, naka-decline po yung ating upuan guys, para komportable po yung mga pasahero natin. Ayan guys, alright. So, ganun din po, pang ano lang din po to, pang biyaheng lokal po natin. Kaya ang may seatbelt lang po is tong harapan lang para po sa PWD. Kasi oh, ang ating pasahero, babasakay, malapitan lang po. Ayan, mahirapan po sila pagtatanggal po ng seatbelt. Ayan. Kaya ang meron lang po itong harapan, pang biyahe lang po dito sa lokal. Ayan guys, tingnan po natin. Iba naman po ang design nito guys. Itong 2 series na to. Iba po ang design ng upuan niya, magkakaiba. Yan, lahat po yan, mga leather po yung mga ano, mga cover. Yan ang mga upuan guys. Alright. Yan. Ito po yan, oh. Yan. Kailangan po talaga meron po tayong mga speaker para sa sounds. Alright. Yan guys, kortina na lang din po ang kulang nito. Yan guys, bali kino-condition pa pong maigi po yung unit niya. Yung makina para po sa pagbiyahe. Yan guys, tingnan natin yung nasa ano, yung nasa likuran. So ayan guys, halos sa gano'n na rin po, malapit na rin po yung air duct niya. Umiikot na rin po yung lamig niya rito sa likod guys. Ang galing ah, may sandalan pa rito sa gitna oh, may hawakan oh. Ito, kagandahan lang dito sa likod guys. Itong sa panglimahan. Meron din siyang ano, patungan ng kamay. Ayan guys. Alright. Ganda ng setup. Ayan guys oh. Ayan guys, ayan na po yung ating mga air duct. Halos abot na rin po dito talaga sa likod. Nakakaikot na po ng maganda po yung ating aircon. Ayan. Ayan guys, gaganda ng ano nila ngayon oh. Ito bago ang design ng ano nito, sandalan.
Parang pang first class. Ayan po guys. Dati kasi yung mga ibang upuan medyo malalay. Ngayon mukhang matibay na yung mga upuan.
Oh my God! Wow!
Ayan guys, alright. Yan guys, empleyado na rin din po ang kulang nito guys. Bibiyahe na rin po ito. Mga nakaredy na po ito para sa ating mga pagbiyahe ngayong Pasko. Yan, unti-unti na po silang bumabalik. Yan, mga aarangkada na uli. Yan guys. Alright. Basta ito po itong ating aircon filter. Yan, every week dapat binubuksan po yan, nililinis yan guys. Yan. Para ma-maintain po yung ating lamig ng aircon. Kasi hindi rin po naman siya nababantayan maigi ng mga mekaniko dahil nabiyahe po lagi. Yan, dapat na-check din po ng mga driver. So, yan guys. Meron pa po tayong mga dinala po sa Canlubang. Pinadala po na ng ating boss. At iaano na rin po sila. I-rehab na rin. Yan guys. Alright. So, waiting na lang po sa ibang mga bagong dating o bagong i-rehab at mga nirehab na. Yan, quality.
Oh my God! Wow!
So, yan po guys. Ito po yung ating unit na 246. Yan guys. Ang biyahe po nito is Cubao. Ang linya po niya. Yan, alright.